Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Jeremias twenty-nine onse. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Ang ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid, may ginawa ang Diyos na hindi mo gusto pero may magandang resulta. Ano po ang mga posibleng ginawa ng Diyos na hindi mo gusto pero may magandang resulta para sa iyo? Ang una po, sa kalusugan. Sabi po sa Jeremias twenty-nine onse, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi niyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Now mga kapatid, kasama sa plano ng Diyos ang ating mga kalusugan. May plano ang Diyos para sa ikabubuti ng ating katawan. Ang ating katawan ay hindi nilikha ng Diyos para abusuhin, kundi alagaan at mahalin. Huwag nating gamitin sa kasamaan at ipakasangkapan sa kasamaan or sa masama ang ating katawan. Dahil may purpose si Lord kung bakit niya nilikha ang ating katawang lupa. Anong sabi ng Bible? Dito po sa unang Korinto sais twenty ang sabi, sapagkat binili niya kayo sa isang halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Use your body for God's glory. Dito naman po sa unang Korinto tres disisiete, paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Ang tinutukoy po dyan mga kapatid, yung ating katawan ay sinabi pong templo ng banal na Espiritu. So ibig pong sabihin mga kapatid, huwag daw nating abusuhin, huwag nating uh, sirain. Dito po sa Roma dose uno, ganito naman ang sinabi. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili. Sa English po niyan kapatid, offer your body or bodies a living sacrifice. Isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Kaya mga kapatid, makikita po natin ang purpose ng Panginoon sa paggawa niya, paglikha niya sa ating katawan. Gagamitin dapat natin ito sa kaluwalhatian ng ating Diyos. Bakit ko sinabing may gusto ang Diyos, may plano ang Diyos na hindi natin gusto, pero sa bandang huli ay magpapasalamat ka? Now, halimbawa, nagpipray ka na pumayat, O, mag-diet. Kaso di mo naman maiwasan. Di ba? May mga ganyan. So isang araw, nagmotor ka dahil may pupuntahan ka. Ngayon, kumilos ang Diyos. Niloob na maubusan ka ng gasolina, magiging flat yung gulong ng motor, tapos walang gasoline station, walang vulcanizing shop, magtutulak ka ngayon na napakalayo. Yon, mga kapatid, tanggal dyan yung kolesterol mo. May plano ang Diyos kung bakit nangyari yan sa buhay mo para makapag-exercise ka naman. Minsan naman ayaw mong kumain ng gulay. Niloob na magkasakit ka at ang advice ng doktor, kumain ka ng gulay. Alam mo kapatid, sa batas ng lumang tipan, anim na araw ay gagawa ka. Subalit ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga. Ibig pong sabihin mga kapatid, mensahe ito na dapat ang katawan ay huwag abusuhin. Tandaan din po natin, gumawa ang Diyos ng gabi para makapagpahinga at magkaroon ng sapat na tulog ang katawan. E kung inaabuso natin, hindi na natin pinapatulog yung ating katawan, masyado tayong nag-overtime, overtime kasi naghahangad tayo ng magandang trabaho, overtime ng overtime, baka bumigay ang katawan natin. Samantalang gusto nga ng Diyos, gumawa siya ng gabi upang makapagpahinga ang tao. Gusto mong pumunta sa isang lugar, nagmamadali ka dahil baka maiwanan ka ng sasakyan mo. Subalit niloob na may mga bisita na pumunta sa iyo. Tapos naantala na ang biyahe mo. Naiwanan ka pa. Subalit may natanggap ka na balita na naaksidente ang dapat mo sanang sakyan. So may mga plano mga kapatid na naiwan ka, hindi mo yun gusto kasi naiwan ka, pero maganda ang resulta dahil yung palang dapat mong sakyan na aksidente. So magpapasalamat ka ngayon. Kaya mga kapatid, kapag hayaan lang natin si Lord sa buhay natin at handa tayong magpasakop sa Kanya, mag-cooperate sa Kanyang mga plano at kagustuhan, gumagawa siya ng paraan para tayo ay mapabuti, lalo na sa ating kalusugan. So ano po ang posibleng ginawa ng Diyos na hindi mo gusto pero may magandang resulta para sa'yo? Una po, sa kalusugan. Pangalawa, sa pangarap. May mga gusto ka ba o pangarap ka ba na hindi natupad? Tapos hindi pala kagustuhan ng Panginoon? Pero gusto, gustong gusto mo talaga kaso hindi gusto ng Diyos. Na mga kapatid, isa yan sa mga dapat nating maunawaan. Sa pangarap natin, mayroon din si Lord na yes, mayroon ding no, at mayroon ding wait. Kung hindi ka masunurin sa Diyos, kung hindi ka faithful sa Diyos, masyado kang nagmamadali at minamadali ang plano ng Diyos. Dahilan na sisikapin at iaasa mo na ito sa iyong sariling kamay.
Kaya ang yes at wait na sagot ng Diyos ay magiging no. May pangarap tayo pero kung hindi sang-ayon si Lord sa pangarap natin, hindi tayo magtatagumpay. Subalit ipapahayag sa iyo ni Diyos ang gusto niya para sa iyo, na dito ka magiging komportable at tunay na masaya. Mayroon ngang naghahanap ng trabaho. Nang makapasok na ng trabaho, may natuklasan siyang mga anomalyang ginagawa at siya ang pinapagawa o pinapaasikaso. Yun, hindi na niya matiis sa konsensya niya. Kaya ang ginawa niya, nag-resign siya. So ibig sabihin, hindi iyon plano ni Lord para sa kanya. Hindi ka ba nakapasa sa exam? Hindi mo ba natupad ang gusto mo? Bigo ka ba sa pangarap mo? Huwag mo itong ikabahala o ipag-alala dahil pinoproseso ka pa ng Diyos. At kung ayaw talagang ibigay, may the best na plano si Lord para sa ikabubuti mo. Yun nga lang, umpisa hindi mo pa magustuhan yan, pero sa kalaunan makikita mo na maliliwanagan ka na ito pala yung the best ni Lord na plano para sa atin. Kaya kapatid, tandaan mo, kahit marami kang pangarap, kahit anong pagsisikap mo sa iyong sariling kamay, at hindi ka na naglilingkod at mas napapalayo ka sa Diyos, walang mangyayari kung ayaw namang ibigay ni Lord. Maaring makapagtrabaho ka pero wala ka pa ring narating. Ang buhay ay hindi lang ngayon, kapatid. Mayroon pa itong bukas o future. Kaya, kumusta ka sa darating na future? Paano kung sa darating na future, mas lalong wala ka na kay Lord? Anong sabi ng Bible? Sa Kawikaan sixteen nine, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Ano man mga balak mo, pangarap mo sa buhay, kung hindi man ipatupad ni Lord, wala din. Kaya mas magandang kapit tayo kay Lord kasi may balak man tayo, may pangarap man tayo, pag si Lord ang nagpatupad nito, success talaga, kapatid. So, anong sabi sa Isaiah fifty-five eight? Ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipan ay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Mayroon tayong mga sariling pamamaraan. Pero pag hindi paraan ng Diyos, hindi gusto ng Diyos, ayaw ibigay ng Diyos sa atin, wala din. Kaya, ang sabi ng Panginoon, ang aking kaisipan ay hindi ninyo kaisipan. Kaya sumunod na lang tayo sa kaisipan ng Diyos kasi the best yung plano paraan ng Diyos kaysa sarili nating plano. At maliwanag nga sa ating teksto, ang sabi sa Jeremias uh, twenty-nine eleven, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. So hindi lang ito mensahe para sa Israel, kapatid, kundi ito ay maaari ding mensahe para sa atin ngayon.
So ano ang mga posibleng hindi mo gusto pero may magandang resulta para sa'yo? Ang pangalawa, sa pangarap. May mga pangarap na gusto natin pero dapat ang Diyos pa rin ang matupad sa lahat ng ating kagustuhan. Now, pangatlo, sa relasyon sa Diyos. Now, halimbawa, um, nagpray ka na, Lord, alisin mo yung, uh, yung mga hadlang sa buhay ko. So, minsan, nagpe-pray ka na alisin ang mga hadlang sa gabal sa buhay mo. Eh, dahil wala ka ng time sa Diyos, di ka na makapag-worship. So, ngayon mga kapatid, nagtataka ka, bakit namatay ang lahat mong itik na alaga? Sasabihin mo, Lord, bakit nangyari ito sa akin? Ang sabi ng Panginoon, anak, inalis ko lang ang hadlang sa buhay mo dahil wala ka ng time sa akin. Hindi maganda sa ating iniisip bakit inalis ng Panginoon, pero ang gusto ng Panginoon na uh, nagpray ka na magkaroon ka ng time sa Kanya, edi gumawa ang Diyos ng paraan para maalis yung mga hadlang-hadlang na yan. Diba? So minsan ang pagsamba, pakikinig, yung pagbibigay, Bible reading, devotion, prayer, sharing the gospel, hindi mo yan gusto. Lumalayo ka dito minsan, di ba? Pero ito ang gusto ng Diyos para sa'yo. Mga kapatid, dahil follower ako ni Jesus, anak ako ng Diyos, sumusunod ako sa Diyos, at buong puso akong maglilingkod sa Kanya, itatabi ko ang pangsarili kong kagustuhan at ia-align ko ito sa kagustuhan ng Diyos para mapanatili ang maganda kong relasyon sa Kanya. Ngayong panahon mga kapatid, masyado nang matapang ang tao. Pag may problema, may mga nagkaroon ng mga malubhang karamdaman, may nagsasabi na pinapalo ka lang ni Lord. May nais si Lord na iparating sa iyo. Love ka ni Lord, gusto kanyang maglingkod ka sa Kanya. Pero wala pa ring pakiramdam. Wala pa ring pagbabago. Hindi pa rin natatakot sa Diyos. Ayaw pa rin sa Diyos. Ibig sabihin, masyado na talagang matapang ngayon mga kapatid ang tao. But mga kapatid, paalala lang, anumang pangarap mo, trabaho mo, business mo, profession mo, mahal mo, kung ito ay magpapawalay, magpapalayo, hihila sa maganda mong relasyon sa Diyos, huwag mong hayaang kumilos ang Diyos na alisin at ilayo ito ng Diyos sa iyo. Bagkus hayaan mong si Lord ang magpatakbo nito habang ikaw ay lumalalim sa Kanya, mas dumadami ang panahon sa Kanya, naglilingkod sa Kanya ng tapat at dumadalo sa mga pagtitipon o pagsamba. Anong sabi sa Proverbs sixteen three? Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed.
Ako mga kapatid, bukod sa ministry, marami din akong pangarap sa buhay. Gusto kong gumanda ang buhay ng asawa at mga anak ko. Gusto kong magkasarili ng bahay na hindi tumutulo ang bubong. Gusto kong magkaroon ng sapat na budget na hindi na mauubusan. Subalit lahat ng ito ay araw-araw kong pinagpipray kay Lord. Inaasa ko ang tagumpay kay Lord habang may malaking responsibilidad na ibinigay ang Diyos sa church na iniwanan ng mga pastors. Why? Bakit iniwanan? Because sa malaking kakulangan sa financial support. Dito sa San Jacinto, sa church na pinapastoran ko ngayon, di ko nga alam kung paano kami nakasurvive. Salamat at nakaunawa naman ang asawa ko sa sitwasyon namin. Nabubuhay lang kami kapatid dito hanggang ngayon sa awa at biyaya at sa tulong ng ating Panginoon. Ano ang temptation? Pwede naman kaming umalis dito anytime. Pwede akong magnegosyo, maghanap ng trabaho, sa hangaring matupad ko lang ang pangarap ko at makapagpa-college ng mga anak ko. But hindi ako pwedeng gumawa ng hakbang na ikasisira ng relasyon ko sa Panginoon. Lagi kaming nagpe-pray at umaasa sa kanyang kagustuhan. Kaya kapatid, naniniwala ako na kahit nasa ministry ka, kahit full-time ka, pastor ka, leader ka, members ka, Christian ka, anak ka ng Diyos, ibibigay pa rin ng Diyos ang pangarap mo, ang gusto mo, basta lagi mo siyang inuuna at sa Kanya ka sumusunod, namumuhay at umaasa. Ano ang sabi sa Awit trenta'y siyete, kwatro at singko? Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. So ano po ang mga posibleng hindi mo gusto pero may magandang resulta para sa'yo? Sa relasyon sa Diyos, mga kapatid. May mga bagay na si Lord ay kumikilos para mas mapabuti pa ang ating koneksyon, relasyon sa Kanya. Ano po yung ating application ngayon? Una, magkaroon tayo ng open heart, teachable heart, submissive heart sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, tanggapin natin, ikagalak natin, pasalamatan natin kung hinubog tayo ng Diyos. Inilagay tayo minsan sa isang pangyayari na hindi natin gusto, pero iyon pala ang mas pinakamabuti para sa atin. Number three, anumang gawain natin sa buhay, magpakasangkapan tayo sa Diyos at huwag hayaang mawala ang relasyon mo sa Kanya, ang time mo para sa Kanya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.